So maayong gabi guys. So for today's video again, so magluto ko guys og panihapon. So kani akong gamiton kay naa ko Star Margarine, mao na akong gamiton panggisa simi mahimo siyang mantika, no. So di ko magamit og mantika karon, no, kana lang kay naman tay nga nana. So kana lang sa atong gamiton. Sunod na ta magamit og mantika. So ako lang siyang gipainit ug gibutang na dayon nako ang ahos. So gisahon lang pud ako ning ahos, no. Then isunod na dayon ang bombay. O gisahon lang pud na siya hantod sa mogawas siyang aroma. Ayha na nato isunod ang uh, kuan dayon ang luya. So inana day ko mag-adobo guys, no. So kwanta kanang tagsa-tagsa ta og style sa pagluto. Ug ako na dayon gibutang ang durog nga paminta balig piso. Unya karon kay okay naman siya, pwede na dayon ibutang ang manok. Kani dayon guys, ang kaning manok is isa day ni ka buo. So isa ka kilo, one eighty ang kilo. So okay okay na siya, no. So ato lang ni siyang gisahon, no. And then pagkahuman nato ni gisa ani, mas okay gyud unta ni tana guys, no, kung naay kalamansi juice. So ato lang siyang takluban, ato siyang ipa-simmer ba, ipabukal. Ayha na dayon nato siya timplahan. So gapalong-palong ang among suga guys, no, kay solar ra man na siya. Wala kay siya na charge ganina sa adlaw. Unya karon kay nibukal naman gyud siya, no, ato na siyang abrihan ug ato siyang ukayon mga madi kay para dili masunog ang ilalom. So gituyo day nako na ang paa, wa nako gi chop chop kay isa-isa mi ana sa kuang partner. Oo. So lami man gyud ang paa kung dili siya i-chop chop ug apil. Unya ibutang na nato ang powder nga paminta ug magbutang sad kog aning oyster sauce kay pan padagdag ni siya sa lasa mga madi. Nya ukayon lang siya yun nana madi kay para ang katong oyster niya ba ma ma-mix. And then pagkahuman ana, ato na dayon ang butangan og toyo. Tama-tama lang ang toyo mga madi, no. Dagdagan nato og kining Magic Sarap. Kay mao na ang sekretong malupit sa atoang mga ginaluto mga madi. So kinsa may nagagamit og mga Magic Sarap dinha, taas ang mga tiil. So magbutang na dayon kog suka and then takluban na dayon siya.
Pagbutang sa suka mga madi, ay lang sa gyud ninyo ukaya, charot. Para daw dili makuratan ang suka. So charot-charot lang, no. So starring gyud ang ato ang sabon diha nga Hamisan, no. So nipis na gyud kay siya, no. Ganahan ko ana nga sabon mga madi kay maskin nipis na siya kaayo, grabe pa gyud siya mobula. So dili gyud nako na siya ginalabay basta kay dili. Say hi to my kuan.
Hi.
What's your problem? Ah, what's your what's your name?
I wash my problem and that's clean.
Yes.
And I thank you.
Mm. Patay ay. Siya si kuan guys, si Dalagang Morenang Marikit. <laughs>
You want to see my sunburn?
Yeah, yeah. Murag di siya halatang sunburn kay natural color.
Okay.
Huh?
Okay.
Hala ka. Why uh, why you
Oh, yo, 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 yo.
why you play my sunscreen? Oh, night cream. This is my night cream, baby. You see that? That that's my night cream, the Hamisan.
Oh, that's you are my
And then guys, I'm I want to see you. Ah, charot. <laughs> Sa pag-English anang ipakita. This is my new baby for today's video. Hindi halatang nagho-hoard, guys. Si Hamisan Moisturizer Glass Skin ten times one whitening soap. Oh yes. Dalawa na talaga ang aking gi-order, no? And then, kahit meron pa ako dito, wag nang pansinin ang mga panty nga lustrid kasi normal yan sa ating buhay. Charot lang. <laughs> So, kahit hindi, wala pa gali mahurot guys, no? Wala pa gali din nahurot akong isa ka kilo nga gi-order sa Glass Skin ni siya nga Hamisan. Nag-order gihapon ko ani kay murag hadlok ta mahutdan aning panahona, no?
Habibi.
So, no, that's not Habibi. Hamisan. This is my new baby for today.
Ah, Habibi na dati.
For today. Wala ko'y Habibi, uy. I'm not kuan da Habibi. So, mo ni ang ako ang new baby.
Pila na?
New baby. Ah, uh, I want to you buy this charot.
Babe, pila.
Kuan.
Sure.
This is my konsumo. So dugay na gid kay ni mahurot. And then I have something pa gid dinhi. And then the sunscreen, Hamisan, oh, syempre Hamisan. And then the moisturizer soap. Naap mm, oh, naapay tulo ka ko ano.
Nag-vlog kong luto pero naabot ta sa Habibi.
And then okay. Oh, pasensyahin nakalat kayo. So natay Elite B B cream Hamisan gyapon siya. And then serum. So mao ra to.
Tinagluto ra man ta ka pero ngano nang <laughs> abot ta ka sa sabon.
Mm. Hi nak. Hi chicks sabi. Hi chicks. Hi chicks. So nagluto ra man gud ko ngano nagpakita naman ko sa akong mga kuan eh. So nagluto ra day ko. Nya nagpakita na ko sa kuang mga product. Hi. So mo ni ang akong giluto ron. Akong giluto.
Wala kay basi.
Ano nung sa
Mm. Mm, mao na among sudan karon guys. Kay murag naka bakante ang ato ang bulsa karon. So karon ra pud ni. Mm. And then butang na ni ang tulo ka kulikot. Kulikot. And also the atsal. So ato na ni siya takluban. Adobo ni siya, adobo. Ato nang takluban. So i-try na ako ni kaon guys. Oh. Atsal guys ba, lami man gud daw ni. Wala man tay cream cheese kay pobre man ta no. So asin lang. Charot lang. Asin. Spring the salt. And then you make subo. Um. Di ba lami? Uy, lami siya guys. Hmm? Mm.
Di
Malami-lami pala siya.
Hala.
Unsa man lang?
Uy, ate, lami siya, promise.
Mm. Unsa man? Sa may gipangayo ani niya eh.
Abi na kog tambis to lami ato kanon oy kay ang tingog ba crispy kayo.
Luto na guys. Ang adobong manok. This is my version. Charot.